Sa football, dahil po sa kanilang impresibong performance sa katatapos na Peace Cup, kumpiyansa po ang Philippine Azkals na makakaya nilang makipagsabayan sa mga tigasing team sa A F F Suzuki Cup sa susunod na buwan. Sa twenty twelve edition po kasi ng Peace Cup ay nagkampiyon po ang Pilipinas sa international competition sa kauna-unahang pagkakataon sa nakalipas na halos isang siglo. At dito po'y hinakot rin ng mga miyembro ng Philippine Azkals ang lahat ng mga individual awards. Kabilang po sa mga Pinoy booters na kinilala sa torneo ay si star forward Dennis Wolf na ginawaran ng Golden Boot Award at Most Valuable Player Honors. Gayun din si Edward Sacapano na nahirang naman bilang Best Goalkeeper. Ang karagdagang detalye sa report na ito ni Miss Cristabel De Leon.
Yeah, we are confident. Yeah, we are confident. We have uh, good players, but we still have some time to, to, to go and to work on, on, on several things. Yeah.
Ito ang statement with conviction ni Philippine Azkals head coach Michael Weiss nang aming tanungin hinggil sa tsansa ng bansa sa paparating na A F F Suzuki Cup. Ang Suzuki Cup ay ang pinakaprestihiyosong football tournament sa Timog Silangang Asya at ito rin ang naging springboard to stardom ng ating koponan noong two thousand ten. Sa naturang edisyon ng Suzuki Cup ay tinalo ng Azkals ang nooy defending champion Vietnam bago sila nakipagtabla sa isa pang powerhouse team na Myanmar. Dito nakapasok ang Pilipinas sa semifinal ng torneo sa kauna-unahang pagkakataon, subalit nabigo tayong umusad sa championship round, matapos na yumukod tayo sa host Indonesia sa isang hotly contested match. Pero dahil nagkampiyon ang Azkals sa nakalipas na Peace Cup, marami ang umaasa na maganda ang ipapakita ng koponan sa Suzuki Cup. Samantala, todo puri naman si veteran football coach Bob Salvacion sa pagiging strikto sa ngayon ng Azkals management. Kwento ni Salvacion, panahon na para ihiwalay ang glamour sa tunay na mandato ng national football team.
Mas maganda, no? Kasi fair na sila sa lahat ng mga players. Pag hindi ka nagpa-practice, wala kang commitment, hindi ka kasali. Kahit magaling ka pa.
May ipapakita tayo ngayon.
Ayun, hindi ko masasabi sa'yo, no? Kasi iba naman yung caliber ng ating mga tinanggal. Eh, commitment, hindi dyan sa team kasi team.
Bago ang Suzuki Cup sa Nobyembre ay may ilan pang test matches na pagdaraanan ang Philippine eleven, kabilang narito ang laban kontra Bahrain. Para sa P T V Sports, Cristabel De Leon, Telebisyon ng Bayan.